Ay grabe, sa sobrang bilis ng araw, biruin mo itong video na to, December three, twenty twenty-four, nasa oras ng alas kwatro trenta y sais ng hapon. O mga mare, baka hindi nyo na naman maintindihan. Malalim na Tagalog na yan mga mare. <laughs> Nagdi-display lang naman ako dito ng mga pinamili ko kahapon at saka kanina. Yung binili ko naman kahapon ay dalawang tailang Bear Brand Suwak, pero hindi ko muna siya i-display ngayon kasi meron pa rin siya yung pa-promo hanggang ngayon. So nine pieces na bibilin mo, free na yung isang piraso. O diba, dagdag kita na rin. Tapos yung mga ilang kaha lang na sigarilyo. Tapos kaninang umaga bumi-, bumili ulit ako ng pakaha-kaha lang ng mga sigarilyo doon sa grocery ng palengke sa suki ko na mga Chesterfield. Pakaha-kaha lang para mas mapaikot ko yung puhunan sa ibang mga bagay dito sa tindahan. Pagkatapos natin mag-display ng sigarilyo sa ating tindahan, so naalala ko itong ating parcel kasi in-order ko to sa TikTok, tatlong araw na ito ngayon. So nalilimutan ko palaging buksan. Ito yung Christmas light na nagustuhan ko siya nung naka-live si seller. Kaya napa-check out naman ako. Kulay puti ito. So kasi naisip ko nga na parang gusto ko siyang gumanda yung harapan ng ating tindahan kahit papano maging Pasko man lang ang ating harapan ng tindahan. So heto, one hundred eighty-five lang ito. At dahil nga practical tayo, syempre hindi tayo papayag na may shipping fee ito, kaya naka-free shipping ito. So tapos ang kagandahan pa nito ay para siyang hose, ayan, kaya pwede pwede siyang mabasa sa ulan. Solar siya, para hindi na tayo gagamit ng kuryente. Tapos kulay puti yung ilaw niya. Naisip ko nga puti para kahit hindi holiday or Pasko ay magagamit natin siya any day. Samantalahin ko na yung pagkakataon na walang bumibili sa ating tindahan. So ito yung harapan ng ating tindahan. So samantalahin na natin maglagay ng ating Christmas light kasi fi-, lampas ng five P M maya-maya ay magdidilim na rin. Yung halaman na yan ang aking unang lalagyan kasi kapag kinapos, balak ko umorder ulit. So ito yung ating, ah, solar. So dahil nga first time kong gagamit, palagay ko dahil may tusok sa lupa yan ibabaon, di ba? <laughs> Wala lang, feeling inosente lang. <laughs> Alam nyo mga mare kung bakit first time kong gagamit itong Christmas light? Kasi simulat ako'y nag-asawa at nagkaroon ng pamilya, never akong gumamit ng Christmas light. Kasi nga lagi kong iniisip na bibili ka, gastos lang, tapos sa isang taon ay ilang buwan mo lang siya magagamit, kadalasan hanggang tatlong buwan lang. So mas mahaba pa yung panahon na nakatago yung gamit compare mo sa magagamit siya. Ako kasi yung tipo ng tao na napakaingat sa paggastos ng pera kasi nga hindi biro kitain ng pera. Marami kang paghihirapan, marami kang dugot pawis na pagdadaanan bago mo kitain. Tapos kaya kailangan bago ka gumastos ng pera, para sa akin ay pag-isipan mo lang mabuti. Mas inuuna ko yung mga bagay na mga importante na mahalaga. <laughs> Para kasi sa akin, wala naman ako ibang malalapitan kapag nangailangan ako kundi ang nanay ko. Lalo na senior na ang nanay ko, hanggat maaari ayoko nang dumaing sa kanya kasi ayokong ma-stress siya, lalo na kapag senior ka na, marami ka nang nararamdaman sa katawan, mas makakabuti ng sarili nang ko na lang ang problema.
Tapos na nga tayo maglagay ng Christmas light dito sa halaman, kaya lang sobrang nalungkot lang ako kasi nga kalahati lang yung nalagyan sa ating halaman. Pangit naman tingnan kung kalahati lang, diba? Siguro dahil nga twelve meters to, kailangan siguro natin umorder ng twenty meters para okay na okay na. At dahil nga kinapos siya doon sa halaman natin, kaya naisipan ko na ilagay muna siya dito sa mismong harapan ng ating tindahan. Bago ko nilagay ito, nag-check ako doon sa aking uh, chineck out sa TikTok. So wala pala siyang twenty meters kasi bala ko nga sana twenty meters ang aking orderin para sa halaman. So siguro titingin na lang ako sa ibang seller. Kasi hanggang twelve meters lang pala talaga yung ano, in-order ko na ito. Sakto lang yung paglalagay natin ng Christmas light kasi nga sobrang tumal nga ngayon. Kaya meron lang naman nag-cash out kanina pero isa lang pagkatapos wala na tayo sumunod na customer. So sakto lang na bago dumilim ay maikabit na natin itong Christmas light. So heto na yung itsura ng ating Christmas light. So dahil nga hindi mainit at hindi naarawan yung ating solar, kaya medyo malabo pa yung ilaw ng ating Christmas light. So napakasimple niya kaya natuwa naman yung aking mga Uh, customer dahil nga meron na raw akong pa Christmas light, Paskong Pasko na raw dito sa aking tindahan. So masarap na raw mga rolling. <laughs> Sobrang natutuwa yung aking mga customer kasi nga first time nilang nakita na may Christmas light yung aking bahay, di ba? <laughs> Kasi nga never nga ako nagki-Christmas light dito. So pagkatapos ko nga maglagay ng Christmas light, heto naman at magdi-display naman tayo ng mga Coke mismo. So meron naman tayo ditong stock na isang case lang kasi itong fast moving sa atin sa lahat ng mga debote, yung ating Coke mismo. Kaya hindi talaga tayo pwedeng mawalan nito or maubusan. Buhay tindera kahit gabi na, arriba-arriba pa rin tayo sa mga gawain.